yung kasalukuyang sistema ng pagtatakda ng sahod na nakabatay sa lugar kung saan nakatira ang mga manggagawa. Pero magpapalit ang sahod ng mga manggagawa mula six hundred ninety-five hanggang limang daang piso na lang. Isa pong malaking kalokohan yung kasalukuyang iskema kung papaano pinapatupad at tinatakda ang sahod ng mga manggagawa. Pangalawa, uh, Madam Chair, and to our distinguished colleagues here, yung nature of work o yung kalikasan ng paggawa. Ang B P O, halimbawa ho, sa Metro Cebu, Metro Davao, Metro Iloilo, Metro GenSan, ay parehas ng ginagawa ng B P O worker sa Metro Manila. Ang construction worker sa Visayas ay parehas ng ginagawa ng construction worker sa Metro Manila. Pero bakit ang labor cost para sa mga construction worker dito sa Metro Manila ay walong daang piso, samantalang ang mga manggagawa sa probinsya na gumagawa ng parehas na trabaho ay napakababa? Wala hong, wala hong lohika ang pagtatakda ng sahod, uh, Madam Chair, dito sa R A sixty-seven twenty-seven. Mas mabigat ho ba ang semento dito sa Metro Manila? Mas mabigat, mas magaling ho ba ang mga manggagawa dito sa Metro Manila kumpara sa mga manggagawa sa probinsya? Ang sinasabi namin dito, Madam Chair, parehong pagod, dapat parehas din ang sahod.